Kailangan na ba talaga nating ipa-confine at palagyan ng dextrose itong si Queen Blue? Naalala nyo naman dinala natin si Queen Blue sa bed dahil two days na nga po siyang pumupupo ng basag. After so many tests tsaka mga gamot, ito na nga po ang update sa ating Queen Blue. Disclaimer muna, pasintabi po sa mga kumakain kasi may feces po tayong ipapakita. Alam nyo bang paggising namin ngayong umaga ay nagulat kami kasi buong buo na po ang pupo ni Queen Blue, opo. This is a good sign kasi talagang pupo lang naman niya yung problema natin. Kasi still very energetic pa rin siya at napakasigla. Talaga nga lang basag-basag yung pupo niya. At today nga ang first day after three days ng paggagamot niya na talagang nabuo na yung kanyang pupo. Ganito nga namin pine-prepare ang food niya. Dog food lang syempre, tapos nilalagyan natin ng boiled chicken. At yung sabaw nga ng boiled chicken habang mainit-init pa ay nilalagay natin sa dog food para medyo lumambot si dog food. Sanay po kasi kami na kapag merong may sakit dito sa ating pack, talagang sinosoft diet natin. At most vets nga po na napuntahan namin, gano'n na sinasabi kapag may sakit ang mga doggies.
Syempre,
Pero nilalagyan rin yan ni mama ng chicken. Ayan nga mainit pa kaya hindi niya basta-basta mahimay. Pero nung okay na po, nahimay niya ng maliliit at saka naman niya hinalo-halo at maya-maya nga ay ready na iserve para kay Queen Blue. Medyo wala kasi siyang ganang kumain kapag walang chicken yung pagkain niya. Pagpasok ko nga dito sa mansyon, nanonood na naman ang ating pack members. Enjoy na enjoy talaga sila dito sa Sea Otter na pinapanood nila kaya ito yung laging piniplay. Si Queen Blue naman hindi siya kumain kaninang umaga kaya talagang ipinagbold ulit siya ng chicken para kumain siya ngayon. Yung una kasi talagang bigay sa kanya ay dog food lang at hindi niya talaga bet. Gusto niya talaga palagi may chicken kaya ayan, chibog na nga po siya. Nung una ayaw pa sana niyang kumain pero nung natikman yung chicken for the go kaya iniwan ko muna siya para makakain siya ng ayos. Habang kumakain siya, inanda ko na tong gamot niya. Twice a day niya nga po itong iniinom, isa sa umaga at isa sa gabi. At napakabilis nga kasi pagbalik ko sa kanya, kaloka, ubos na ubos, simot sarap ng ate mo. Kaya naman papainumin ko na siya ng gamot, ayan nalaglag pa. Para sa mga hindi nakakaalam, may personal dog ko nga po itong si Queen Blue. At alam ko kung paano ito pag sa gamot, talagang iniluluwa niya ng matindi kaya talagang hinahaplos-haplos ko muna siya bago ko siya painumin. Ewan ko ba dito kay Queen Blue, ang galing magluwa ng gamot tapos bigla ko nga nakita yung mga sinira niya. Grabe, tanggal na naman nga po yung mga harang niya sa gilid-gilid at hindi isang gilid lang ha, parehas be, pati yung kabila. Ito talaga yung dahilan kung bakit siya nagkakasakit, ang hilig niyang magngatngat ng kung ano-ano. At believe me guys, talaga tinuturuan ko siya na itigil yung ganun niyang ugali pero ang hirap talaga niyang patigilin. Maya-maya pa ayan, isinubo ko na sa kanya yung gamot niya and thankfully hindi na naman niya iniluwa. Very good for today. After niya, binigyan ko na nga siya ng tubig at bago ko siya bigyan, napansin ko na ang daming snow dito sa loob ng mansyon. Ang dami rin kasi talaga nagseshed dito at ayan nga po, pinainom ko na siya ng tubig mano-mano kasi naman pati yung tubigan niya, sinisira niya at ninangat-ngat niya. Yes po, opo, baka naboboard siya maghapon pero hindi siya pwedeng bigyan ng laruan talaga kasi ang ginagawa niya ay nilulunok naman niya yung maliliit na pieces.
Anyways, dahil hindi nga po siya nakakalabas kasama ang ating pack tuwing off-leash time nila, pinalalabas naman namin po siya mag-isa dito sa off-leash area nila sa loob ng mansyon. Para naman makapag-release siya ng stress tsaka ng energy niya. Yun nga lang, wala siyang kalaro kaya kami na nakikipaglaro sa kanya mismo. Syempre, para mapagod-pagod din naman siya at maubos talaga yung energy niya kasi kung hindi ay magdamag po yung gising at kung ano-anong sisirain. Hindi pa nga siya nakontento na ako yung kalaro niya, inuukit-ukit pa niya yung wowa niya. Magaling kasi talaga makipaglaro itong si Queen Blue na to at makikita nyo rin naman sa kanya yung pagka-energetic niya. Nilaro nga siya ng wawa niya dito sa snake prank keme na to, pero be, takot siya. Nung una tago sa likod ng speaker, tapos maya-maya tago naman sa likod ko, be. Sabi ko nga ako naman yung manguuto at eh, nilabas ko na itong ating pamprank na ahas. Tapos habang busy-busy nga siya sa mga kalokohan niya, bigla ko na lang ibinaba yung ahas at nung una naman ay pinansin niya, nilapitan niya nga agad eh. Ang expectation ko talaga is either matatakot siya or ngangat-ngat-ngatin niya, pero be, hindi niya pinapansin nung magtagal. Parang ang twice lang niyang inamoy at tinignan, after nun wala na siyang pake. Kawawa naman tuloy itong si Snake, gapang ng gapang, tapos wala namang namamansin sa kanya. Pero kahit nga di niya yung pinapansin, wala ring tigil yung mga kalokohan pinagagagawa niya. Kaya sabi ko, dito naman tayo sa mga frogs. Squeaky toy nga pala itong mga frogs na to, kaya naman tinry ko na patunugin, pero be, ganyan-ganyan lang yung reaction niya talaga. Wala kang makukuha sa kanya mga big reactions. Ewan ko ba, ganyan na lang siguro talaga siya kasi nga medyo takot din talaga siya doon sa pinalalaro ni mother. Kaya tago siya ng tago sa likod ko. Pag lumilipat nga ako ng pwesto, sumusunod siya sa akin na tumatago dahil nga nung takot siya sa snake na hawak-hawak ni mother. Grabe naman, akala mo hindi makulit kung makatakot-takot doon sa snake na yun, eh plastic lang yun. Maya-maya pa tinry ko na nga ulit na ipalaro sa kanya yung froggy kasi baka nga magkakaroon siya ng reaction, but still wala pa rin. Wa-effect nga talaga si Froggy at ayan, nagtingin-tingin na lang siya sa T V. Ewan ko kung anong hinahanap niya. May mga nagtatanong rin nga pala kung di daw nila sinisira or binabasag itong mga gamit dito. Ay naku, hindi po, as in hindi talaga. Kasi nga po talagang tinuturuan namin sila na wag mangialam or magngatngat na mga gamit kahit nakalagay lang dyan. Kaya kung mapapansin nyo, ang mga nagngangatngat lang ay yung mga babies kasi nga po babago pa silang tinuturuan. Anyways, after mag-release ng kalokohan ni Queen Blue ay ayan, papasok na rin siya sa loob para magpahinga. Guys, ayan, kita nyo namili kami today ng phone. Dalawa yung nabili namin kasi yung isa ay pang giveaway! So dahil malapit na tayong mag one million followers dito sa ating Facebook, mamimigay tayo ng isang Vivo phone. Ito na nga po ang ganap, dumaan kami sa mall kanina after namin magsimba at napadaan kami dito sa Vivo. At naisip naman ni Mama na mag-give back naman sa inyo kasi grabe nga po yung love na binibigay nyo sa amin. Kaya naman po namili siya ng phone na ipapag-giveaway sa inyo once na mag-hit tayo ng one million followers. Grabe nga po ang saya namin dito kasi excited kaming ipaalam to sa inyo. Syempre, pina-unbox na rin po natin yan at be, sobrang ganda nga po niya. Pinakita na rin nga po ni Kuya lahat ng mga kasama sa box and be, kumpletong kumpleto na po talaga yan. At ito na nga po ang phone. Good luck sa mananalo sa ating giveaway. So meron tayong isang lucky winner. Ang gagawin nyo lang unang-una ay make sure na naka-follow kayo dito sa aming Facebook page Pangalawa, mag-follow sa aming Instagram. And pangatlo, mag-subscribe po kayo sa aming YouTube channel which is Husky Pack T V. And pang-apat, i-download nyo or mag-register din kayo, mag-log in sa link na nasa comment section. At ang panglima po ay mag-share kayo ng limang videos namin dito sa Facebook. So yun lang yung mga mechanics. Madali lang yan. Nasa screen din yan lahat gawin nyo. Nasa comment section din yan. So good luck. Mamimili kami ng winner kapag nag one million na tayo. Good luck sa magiging winner!